Luto tayo, agahan. At tanghalian na ng mga estudyante kasi tanghali na sila papasok ngayon. Yung umaga naman, pananghalian din niya to. Ulam ng mga kids, estudyante ngayon. Happy Monday. Ayan. Paano mo malalaman na luto na ang hotdog? Ganyan po siya. Parang yung mga slice mo, bumubuka at nag-iiba yung kulay, lumalambot. Ayan, oh, ganyan po. At magsasabi po yung hotdog na luto na. Ayan, luto tayo. Ulam ng mga kids bago papasok ngayong Monday. Hotdog. Ayan po. At dito po, hotdog at itlog. Itlog na may hotdog at hotdog. Ayan po, para ang kids mabubusog pagpasok sa school para magiging matalino ang mga kids natin.